Pong linya ho muna, pag-usapan nga natin supply ng baboy kasi gusto ko pa naman ngayon ng lechon kawali. Tapos yung pinakbet, Andoy, tapos doon mo ilalagay yung lechon kawali. Ilalahok mo doon. Gusto, <laughs> hindi talaga, wag mo dadamihan ng wag mo dadamihan ng bagoong. Si Ginoong Rosendo So, Chairman and President po ng Samahang Industriya ng Agrikultura, kausapin po natin. Kasendong, Engineer Rosendo So, Engineer, good morning. Si Orly po ito sa DZBB. Kumusta ka na?
Yeah, Manong Orly, magandang umaga, magandang umaga sa lahat.
Oo, nagulat ako. Merong mga lechonan dito sa ito, malapit lang sa amin. Eh, kontaminado ho pala ng African Swine Fever yung mga baboy. Ano bang kwento sa likod nito? Paano nakapasok? Paano ito naidala dito? At parang walang ginawang pagbabantay. Ano ba nangyari dito, Engineer?
Yeah, baka ang ano kasi is kumukuha sila sa other places, no?
Oo.
Yung naidala dun sa area is contaminated or may tama, no? So yun ang nangyari. So ang area na tinamaan, kaya close down. Pero we think na ano naman mabilis naman ayusin 'yon. Dapat i-disinfect and i-clean up lahat, no, para at least within sa tingin natin within 1 week, 2 weeks pwede nang buksan ulit para at least ma-check kung saan source ang galing yon para at least ma-isolate yung lugar na nakunan.
Pero, Chairman, ang pinagtataka ko, tulad ng binanggit ko kanina, akala ko ang dami na nating safeguards dito, ang dami na nating ginagawang paraan para, kasi kung tulad yan, matutuklasan na may ganyan na naman. So, panibago na naman itong pagsasanitize. Panibago na naman itong pagsisecure ng area ng mga babuyan na kinakailangang maklear. Kung dito galing yan, saan magaling? May balita ba tayo saan galing itong mga baboy na ito?
Kanya-kanyang kwento eh. So, kailangan talaga is malaman kung saan specific area na galing yan para at least
Oo. Oh, kasi nga, tulad nito, baka isipin ng iba, weekend pa naman ngayon, ang daming mga pagtitipon, ang daming mga gathering, eh, baka pag may isang gustong magluto ng adobong baboy, baka magdala.
ma-check ito.
Wala namang ganun tayo dapat ipangamba, ha, Engineer?
Yeah, so far naman ang ano eh, ang ASF eh hindi naman makahawa ito, no, sa tao or anything. Ito is to prevent yung spread ng ASF.
Yung pagkalat pa nga po, oo, yung kakalat pa sa ibang mga piggery, babuyan.
Spread dun sa mga piggery, no?
Oh.
So yun ang pre-prevent kasi yung mga kung yung consumer pumunta dun sa area tapos matapakan dun sa lugar, for example, dun sa lugar yung bumili tapos may alaga pala sila backyard dun sa pag-uwi nila, matatamaan yung baboy dun sa alaga, kung may alaga silang backyard dun sa lugar. So yun ang pre-prevent ng ASF, kaya very strict yung protocol na dapat gawin.
Reaction lang, engineer. Mukhang merong dapat tayong tingnan, obserbahan sa sistema ng kasi malaki pa rin ang baba ng taripa sa pag-i-import ng karne, engineer. Mukhang ito yata siguro dapat tingnan uli, suriin uli ito. Sa tingin ninyo.
Yeah, yun ang inaano natin, no? Dapat eh, kasi yung mga frozen, ano yan eh, pwedeng kung mabuhay pa rin yung ASF eh, pwedeng mag-transmit yan. So, yun ang kailangan tutukan talaga yung mga pumapasok dito sa ating bansa na imported.
Parang kahit saang anggulo tingnan, may talagang subject sa pag-aabuso at mukhang kinakailangan bantayan itong mga inaangkat na mga produktong ito. No? Parang nitong mga nakalipas na araw para bumabalik na naman sila sa dating kalakaran, engineer.
Yeah, oo. Kailangan talaga, no, tutukan yung mga pagpasok dito sa ating bansa para at least itong mga nag-aalaga dito sa local, eh, yung food safety natin eh maayos.
O, sa bagay, maganda siguro nga, tama nga naman. I think iniimbestigahan ng Quezon City LGU yung pagkakatuklas na yan ng mga baboy na may ASF sa mga lechonan. Siguro diyan kami kukuha ng follow-up sa susunod na mga pagkakataon. Engineer, punta ko lang yung presyo ng mga bilihin. Ano ang monitoring po ninyo? Mukhang noong nakaraang linggo, mula Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, sa Palengke Report ni Mark Macalalad, inumpisa ni Christian Mayo ng Lunes, mukhang walang pagbaba sa presyo ng mga gulay, lalo na yung ating malimit na batayan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, yung sili. Engineer, ano monitoring po ninyo?
Yeah, ang gulay talagang apektado, no, dun sa nangyari na bagyo na dumaan. Especially yung unang tinamaan is yung Bisaya area, no? Tapos ito naman eh, yung Luzon.
Mm-hmm.
So in-expect talaga natin na yung gulay eh, talagang tataas, no? So yun ang malaking problema natin. Ito is yung mga hindi pa ganun kataas, no, dahil yung mga nag-harvest ng maaga eh binenta, pero ang expected is after yung dumaan yung bagyo, eh yun ang problema natin. So expected talaga 1 month time eh mataas ang presyo ng gulay.
Oh, ganun ba? So ibig sabihin itong pagtaas ng presyo ng mga gulay, asahan natin sa darating pang 2 hanggang 3 linggo ay tataas. Tama ba yan?
Yeah, oh, etong ano, maramdaman na lang natin, no, itong week na ito, this coming week, papunta ng around ano yan, isang buwan ganun siguro ang presyo natin after itong nangyari na bagyo.
Mm. Ay, kaya ako nanlulumo pag ganyan ang mga naririnig ko minsan, engineer, dahil ang susunod na hakbang niyan, eh magpapahintulot na naman ng DA na mag-angkat tayo ng mga gulay. <laughs> Tapos, para
Ang ano kasi eh, ang Manong Orly, ano eh, yung gulay naman, ano yan eh, 35 to 45 days eh, aani na, no? So, pag nagtanim.
so hindi na kailangan ha.
So, hindi naman kailangan.
Wala tayo dapat marinig na, oh, kulang ba kanyo ng talong? Okay, import tayo ng talong. Kulang tayo ng sitaw, import tayo ng sitaw. Hindi na kailangan.
Yeah, by then kasi ano eh, pagka pumasok yung stocks eh, ano, it will take mga 45 days din eh. So, hindi naman kailangan.
Mukhang kinakailangan ngayon, tama natin na pag-uusapan yung kalat na pagtatanim para kung sakasakali may problema sa supply ng halimbawa yung mga gulay o bigas na naapektuhan ng bagyo, yung ibang mga lugar na hindi ho naapektuhan ng bagyo, doon tayo kukuha ng ating aangkating o kukunin ng mga produkto, hindi na kinakailangan mag-import. Pero mukhang talagang hindi ko lang alam anong problema, bakit hindi maipatupad yan. Sa kabila ng marami dapat tayong tingnan na pwedeng pagtaniman. Ay, oo nga pala, naging subdivision na nga pala kasi iba, engineer. Ano?
Wala na nga pala.
Yung sa ano no, yung sa palay eh ano, buti na lang ano, almost 90% eh naani na, no? So kung makita mo, walang masyadong effect dun sa bigas natin.
Epekto. Oo.
So yun ang
Sa gulay lang talaga. Gulay.
gulay, yeah, sa gulay.
Mga ating nakikita sa pinakbet at sa sinigang. Yung mga pangunahing gulay na yan.
Yes, so yun ang naapekto talaga yung sa gulay.
Okay, sige. Anyway, Engineer, maraming maraming salamat sa iyong binigay ng pagkakataon. Basta't maging maingat pa rin sa pagbabantay para akala ko hindi tayo nakaka-recover sa ASF eh. Kaya nagulat ako sa lechon ng panaman. Nako po, paano ito ngayon?
Yeah. Sa tingin naman natin ano, yung LGU naman kung ma-clean up yung area and maging mas stricto no yung pagpasok doon sa lugar, yung monitoring para at least eh, hindi matamaan yung lugar na nagbebenta or doon sa slaughter area.
Alright, Engineer, maraming maraming salamat ha. Sa ulitin po. Good morning po sa inyo, sir.
Thank you, Manong Orly. Magandang umaga.
Thank you po sa inyo. Chairman at Presidente po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, si Engineer Rosendo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.